Matos Alex L.
Let's go.
So for today's video, no, kwento ko lang po yung buhay natin dyan sa loob ng Balintawak, kung ano po yung papel natin dyan. Oo, kit, nakikita nyo naman kung ano yung mga ginagawa ko dyan, no? So isa po tayong kargador po that time, no? Baka inisip po nyo na isa tayong uh, as a vlogger dyan, no? So isa po tayong kargador dyan sa loob ng Balintawak, kaya no? So bakit ako naging kargador dyan sa loob ng Balintawak, no? So nagsimula po dyan yung tatay ko. So since high school, third year, uh, third, uh, third year high school ako, no? Nag-start ako dyan sa loob ng Balintawak. Dyan po ako kumukuha ng mga pamasahe, pangkain, tapos yung siyempre pag sumusobra yung kinita natin, binibigay naman natin sa mga magulang natin kasi hindi pa pa tayo asing uh, marunong humawak po ng pera, no? Saka talagang uh, yung ano ko talagang tumulong sa mga magulang natin, no? So hanggang sa nakapagtapos ako ng high school, no? So nag-start ako ng grade eleven, grade twelve, no? Hanggang dyan pa rin kinukuha ko yung mga panggastusin ko hanggang sa uh, dumating na sa pagkakataon na magka-college na ako, no? Nakapag, uh, nag-isip ako. Alam niyo mga idol na kapag uh, naranasan mo pala yung hirap, no? Talagang hindi ka susuko sa mga pagsubok, no? Dahil parang mani-mani na lang sa'yo yan, parang relax na lang sa'yo yan, parang wala nang problema yan kapag about sa problema na yan karanasan natin, no? So that time, uh, nag-start ako ng uh, first year college, no? Hanggang sa naging second year, third year, fourth year, parang baliwala na lang sa akin, no? Hanggang sa uh, hindi ko na pag-isip-isipan na ang bilis pala ng panahon, no, na nakapagtapos agad tayo. So ito na, at hindi man tayo pinalad, no? One take, one take tayo, pero hindi naman tayo pinalad. So I, I, uh, I will try na uh, gagawin natin lahat, no? So ayan, bumalik ako dyan sa Balintawak kasi that time kasi mga idol, wala talaga akong oras na makapag-review dahil hindi ko po yung hawak yung oras ko, no? So abangan nyo po sunod sa video. Hanggang dito lang muna mga idol. Salamat.